So ayun guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating YouTube channel. So eto, konting-konting update lang po tayo dito sa ating mga paninda. Marami po kasi nagtatanong kung ano daw yung mas maganda, yung ahente o yung ikaw mismo pupunta sa grocery guys. So eto, bibigyan ko po kayo ng tips kung bakit napakahalaga ang ahente at napakahalaga din po na pupunta po tayo doon sa ating mga groceries para ma-update po tayo ng mga presyo nila. Dahil alam naman po natin na kapag ikaw ay pumunta doon sa groceries ay makikita mo yung mga free, mga panindang may mga buy one take one, buy one take two, mga ganun po yung advantage kapag ikaw ay pupunta doon sa groceries guys. Samantala, kapag kay ahente, ang advantage naman ni ahente, pupunta dyan sa tindahan mo guys ay hindi ka na mangangailangan ng sasakyan, hindi ka na mamamasahe, hindi ka na makakasave ka ng oras, pero nakapix na po yung produkto nila doon sa pinapakita nilang produkto kagaya dito sa Lemon Square. Meron po tayong lava cake dito, yung ating lava cake na mabenta-mabenta dito sa ating tindahan. Kasi kung ahente mo ay lava cake lang, ang dadalhin lang sa inyo yung mga product lang ng Lemon Square. So hindi ka makakapag-explore doon sa ibang mga paninda ng groceries guys. Kaya meron ding advantage at meron ding disadvantage. Sabi ng karamihan ay mas mura daw ang ahente kaysa groceries, pero sasabihin ko sa inyo, mayroon ding mas murang items dun sa groceries kaysa yung sa ahente. Minsan nga may mga budol tayong ahente, mag-ingat po tayo doon. Tabi-tabi lang po, hindi naman po lahat kasi nakakaranas din naman po tayo ng ibang pambubudol ng mga ahente. Mag-ingat po tayo dun sa mga nagpapanggap ng mga ahente na hindi naman sila accredited dun sa totoong product. So kagaya ng mga frozen food, Zonrox ay napakarami po yan. So mag-ingat po tayo dyan. Ang advice ko sa inyo, kukuha kayo sa ahente, pupunta rin kayo sa groceries guys para mapag compare nyo kung ano yung mga mas murang item at mas magandang bibilhin. Kasi sa atin ay hindi lang po dalawa, hindi lang po tatlo yung ating ahente at pumupunta rin, nag-walk-in din po tayo sa mga groceries para ma-update po natin yung kanilang presyo para hindi po tayo maisahan. Kasi minsan nga tulad ng aking sinabi, merong mga buy one take one doon, merong mga free, pero hindi po ito naibibigay ng ahente guys kasi sila po ay pupunta sa tindahan mo, iba po yung kanilang tinatawag na platform, yung booking, magbo-booking sa kanila, pupunta dito. Pero yung pagka may promo ay hindi po nila naibibigay yung mga promo guys. So marami din po tayo dyan sa Yung sikat na groceries, yung kulay green, ay napakaganda pong mamili doon kapag hakot day. Pero samantala kapag ikaw ay nagbo-booking ay hindi po nakakasama doon sa mga hakot day yung iyong bibilhin guys. So ayun po yung aking ibig sabihin, ayun po yung ating point kung bakit ano ba yung mas maganda yung ahente o kaya yung mismo groceries guys. So ayun, napakagandang tips guys kung ikaw ay nagbagong nagsisimula pa lang, pag-aralan mo, hindi ka lang kukuha dun sa isang ahente, kailangan marami kang ahente ang pagpipilian para mas ma-chance mo kung saan ka dapat kukuha. So ganun din kahit anong items, yung mga anuman, mga mantika, iba-iba po yung presyo nila yan sa mantika, sa asukal, iba-iba rin po yan. Marami nag-iikot dito na L300, iba-iba. So lahat yon ay tinitignan ko, kukuha ko minsan kukuha ko sa kanila, tapos susunod na naman ay hindi na, pagbibigyan ko na naman isang ahente, kukuha ko na ulit sa kanya, pero pare-parehas lang po yung produkto, pero maliit lang po yung kanilang diferensya. Minsan si ahente, yung mga ganon, magbibigay ng dalawang box na tawag nito, magbibigay ng dalawang box na mantika, may iba pang kasamang free. So ayun po yung advantage kapag mayroon po tayong iba-ibang ahente. Siyempre, kanya-kanyang gimmick, kanya-kanya silang tawag nito para makuha ang isang tindahan. So gumagawa din sila ng mga promo, yung tawag nilang pa-free gift. So ayun po ay advantage sa isang maraming ahente, hindi lang yung sa iisa. So pero dun sa sigarilyo guys, sa sigarilyo ay hindi po tayo pwedeng makakuha ng tawag nito ng maraming ahente ng sigarilyo kasi sila po ay talagang authorized dealer na pupunta dito sa ating tindahan at ire-register yung ating tindahan para po tayo ay makapagbenta ng original na product nila. Hindi po tayo yung kukuha ng mga panindang sigarilyo sa ibang panel kung hindi po talaga sila yung tunay na legit kasi ire-registered po yung pangalan mo sa kanila guys. So ayun muna yung tips natin. So napakahalaga ang ahente, napakahalaga din po ang groceries guys. So bakit nga ba natutumal yung tindahan? Dahil nga po doon sila pumupunta sa groceries. Nakikita kasi nila guys na maraming mga free doon sa groceries. Kaya tawag dito, doon po sila pumupunta at halimbawa kung may mga handaan, bibili sila ng malaking mga rekado, maraming rekado, doon na po sila dumediretso sa groceries guys kasi mayroon po silang discount kapag marami po silang kinukuha. Samantala dito sa retailer, sa sari-sari store, ang makikita mo lang talaga is by pieces po yan. Pag bumili ka, hindi mo na makikita yung nakadikit na buy one, take one. Parang wala na po yung take one guys. So aalisin na po ng may-ari yon. At yung halimbawa, bibili ka ng 10 rim na Kopiko, 10 rim na Kopiko, may free na isa, ay hindi mo na makukuha yung isa kung hindi mo bibilihin yung 10 rim na ganito. Kasi kung tingi-tingi ka lang, pa isa-isa lang, ay hindi mo makukuha yung free na isa guys. So ayun po yung disadvantage kapag bumili ka sa sari-sari store. Ang kagandahan lang naman sa sari-sari store kasi kapitbahay mo na siya, alangan na pupunta ka pa dun sa groceries, mamamasahe ka para lang bumili ng isang kape. So ayun po yung advantage dun sa kapag mayroon kang at mayroon tindahan dyan sa kapitbahay mo. So mas pipiliin mo pa rin bumili dyan sa tindahan guys. So ayun po yung advantage. Kaya dun sa mga baguhan na magtatayo ng tindahan ay kanya-kanya po tayong diskarte. Kung effective to sa ating tindahan, baka sa inyo ay hindi naman po effective. Kaya try nyo pong pag-aralan yung mga diskarte nyo guys sa tindahan. Importante din guys kapag may ahente ka ay kailangan magiging loyal ka din sa kanila. Kasi in the end of halimbawa sa mga Pasko, mga December, ay mayroon pong binibigay na parang giveaway yung ating mga ahente na pumupunta sa atin. Kasi kapag ikaw ay laging kumukuha sa kanila, ay mayroon ka ring parang tawag nito, give and take kayo eh. Halimbawa sila, loyal ka sa kanila, lagi kang kumukuha, may malaki kang matatanggap kagaya dun sa Pure Gold, may point ka, lagi kang may point ka kapag ibang ahente naman ay nagbibigay din naman po sila ng mga ibang regalo kapag December na. So ayun po yung advantage at kung ikaw ay loyal sa isang ahente ay napakaganda din po guys para hindi ka na rin paiba-iba ng tawag nito ng ahente. Dapat kapag pumunta na si ahente dito, may nakasulat na ng papel, iabot mo na lang sa kanya, ay alam na alam na po yung tawag nito, ibibigay sa'yo. Iba na rin yung magbabago na rin po yung serbisyo nila sa iyo kasi pinagkakatiwalaan ka, pwede ka nilang pautangin, pwede ka nilang tawag nito, pwede silang mag-offer ng bagong produkto nila. Kapag may bagong nilang produkto ay ina-update ka guys. So ganun din po yung ating gagawin sa ating mga bagong parating na tawag nito na ahente natin. Kilalanin natin sila. Tingnan po natin yung produkto nila. Wag po natin silang i-ignore. Baka naman mayroon po silang inaalok na magandang produkto at saka tawag nito mura at saka bago at makakatulong sa tindahan mo na sa paglago ng tindahan mo, ay bakit naman po natin hindi subukan yung mga ibang ahenteng dumarating sa atin? Kasi halos kapag ikaw ay registered sa DTI, sa BIR, ay gustong-gusto ka ng mga ahente kasi nakikita na nila guys dun sa platform sa tawag nito sa website ng mga DTI kung sino yung mga bagong bukas na tindahan. Magtataka ka na lang may mga darating na ahente, eh Kabubukas mo lang naman, lalo-lalo na kapag malapit ka sa highway, ay magtataka ka, may ahenteng lumalapit sa'yo, magtataka ka, paano nila nalaman yung tindahan? Kagaya sa akin, sa tinanong ko, paano nyo nalaman yung tindahan ko nung bagong bukas ako? Sabi nila ay makikita nila doon sa mga ano ng website ng DTI kung sino yung bagong bukas na tindahan, saan yung location. Ay, ayun po guys, kaya wag po kayo mag-alala sa mga ahente, may parating at parating dyan sa inyong lugar, lalo na kung malapit kayo sa highway. Pero kapag siguro kapag liblib na o kaya paloob na, ay siguro medyo mahirap na po siguro yun. Depende na lang kung malakas kayo dun sa ahente at marami kayong kinukuha, ay talagang makukuha yun yung isang ahente. So ayun lang lamang guys yung ating latest update. Importante po ang magkaroon po tayo ng ahente at importante din po tayo na bibisita sa isang groceries guys para ma-update po tayo sa ating mga presyo. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga followers at sa subscribers, mga OFW dyan, mga katim kasari. Thank you very much sa suporta dahil halos araw-araw na po tayo <laughs> makapag-upload dahil nga po ay medyo matumal po tayo at mag-vlog muna tayo. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys.